Sa mga kababayan natin na naghahangad na makarating ng Italia sa pamamagitan ng Decreto Flussi o direct hiring, naririto po ang ilang paraan upang kayo ay makahanap ng employer o tinatawag na datore di lavoro. Isa sa magandang datore di lavoro dito sa Italia ay ang isang invalido. Bagamat wala siyang reddito, siya ay pinahihintulutan ng gobyerno ng Italia na makakuha ng badante upang mag-alaga sa kanya. Pero papaano po ba ang kailangan niyong gawin para mapapayag siya na maging datore di lavoro ninyo? Hamunin niyo siya na kayo ang magbabayad ng inyong contributi. Basta pumayag lamang po siya na siya ang magiging datore di lavoro ninyo. Ang isa pang paraan ay ang paghahanap ng matanda o maliliit na bata sa bahay. Maaari nyo rin silang pakiusapan na kung maaari ay gawin nyo silang datore di lavoro. At ganun din, kayo ang magbabayad ng inyong contributi. Dahil kung sila magbabayad ng contributi ninyo, posible na hindi sila pumayag sa gusto ninyo mangyari. Alam nyo guys, kami ganun ang ginagawa namin pagka mayroong direct hiring dito sa Italia. Kinakausap namin yung amo na kung maaari, siya ang gawin namin datore di lavoro, pero kami ang magbabayad ng contributi nung taong kinukuha namin sa Pilipinas. Ang isa pang paraan ay ang paghahanap ng matanda o maliliit na bata sa bahay. Maaari nyo rin silang pakiusapan na kung maaari ay gawin nyo silang datore di lavoro. At ganun din, kayo ang magbabayad ng inyong contributi. Dahil kung sila magbabayad ng contributi ninyo, posible na hindi sila pumayag sa gusto ninyo mangyari. Alam nyo guys, kami ganun ang ginagawa namin pagka mayroong direct hiring dito sa Italia. Kinakausap namin yung amo na kung maaari, siya ang gawin namin datore di lavoro, pero kami ang magbabayad ng contributi nung taong kinukuha namin sa Pilipinas. Kung meron naman kayong kakilalang Pilipino na may kakayahan na kayo ay kunin bilang badante o colf, bilang maging datore di lavoro ninyo, pwede nyo rin silang kausapin. Paano pong paraan? Meron po yung tinatawag na bayaran at yan po ay nangyayari dito sa Italia sa napakatagal ng panahon. Sa tuwing magkakaroon po ng direct hiring, yan ang inaabangan ng ilang Pilipino. Bakit po? Nagpapabayad sila 3,000 euro, 4,000 euro o maaaring higit pa. Bakit po? Dahil sa abala na magagawa ninyo sa kanya. Sa paglalakad pa lang ng papel, sa pagkuha ng mga papel, abala yon sa trabaho nila. Pero paano po ba ang bayaran sa ganyan? Kapag kayo ay dumating na dito sa Italia, saka lang siya babayaran ng inyong kamag-anak o kayo mismo.
Kapag Pilipino po kasi ang inyong kinuhang datore di lavoro o employer, kinakailangan ang reddito niya ay mahigit sa 20,000 euro. Kung mag-asawa naman, kinakailangan ay lalampas sa 27,000 euro. At meron dapat silang alloggiativa na nagpapatunay na kayo ay meron pang space sa kanilang tinitirahan o tinutuluyan. Sana po ay nakatulong itong aking maikling video upang kayo ay makakuha ng employer dito sa Italia at makarating ng matiwasay. Kung nagustuhan niyo po ang video, pakiclick na lang po ng subscribe, paki-like na rin at paki-share para malaman ng iba. Maraming maraming salamat po. God bless.